Ito. Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business. At talaga naman yung sa huling-huling upload ko guys ay marami pong nakarelate doon sa mga nang i-scam dito sa ating mga tindahan at marami po palang na-scam at hindi lang po ako, buti na lang sa akin ay hindi po ako na-scam at natunugan ko yon. So ayun guys, ang ating magiging pag-uusapan ngayon, ang ating update lang po dito sa ating tindahan kasi medyo hindi po tayo nakapag-upload ng 2 araw at talaga nga naman itong tindahan natin ay may marami po tayong konting pagbabago dahil nga tulad nga ng aking sinabi ay meron na nga po tayong kakumpetensya dito sa ating kapitbahay. So ayun, medyo anuin lang po natin yung ating mga vlog at limitado lang po yung ating sasabihin. Tulad nga ng ating sinabi guys, ay magiging mag-ingat po tayo dahil hindi po natin alam. Marami pong nanonood dito sa ating mga vlog, nakakaabot po sa ibang bansa at talagang hindi po tayo magbibigay ng mga tips na hindi po totoo dahil alam ko marami pong natutulungan tong ating mga vlog, marami pong na-inspire at kailangan po tayong ang ating i-vlog lang po ay ang mga totoong pangyayari sa sari-sari store. So ano nga ba yung pag-uusapan natin ngayon guys, kasi halos saan tayo pumunta ay isa lang po yung ating naririnig ngayon dahil natapos na po yung January. Yung expectation natin sa February ay sana tumaas yung ating total sales, pero nag-iba po yung ihip ng hangin guys kasi lalong bumaba ng pababa yung ating total sales. Ayun nga, dahil nga sa tagtumal at saka marami na po talagang kakumpetensya yung ating tindahan. Mayroon na po yung mga nagha-house to house na nagbebenta ng mga kakanin, mga merienda, kung ano-ano man lang dyan, basta makabenta lang. So, intindihin naman natin lahat yon dahil lahat naman ay gustong maghanap buhay. So, wala po tayong problema doon. Basta tayo ay ipagpatuloy lang po natin yung ating pagbablog. Sana suportahan nyo yung ating vlog natin at saka panoorin nyo yung ating mga vlog hanggang doon sa huli dahil alam ko naman na mayroon tayong mapupulot na konting aral dito sa ating tindahan. Alam nyo ba guys, dumating yung si Pure Gold kanina, nag-deliver sa atin. Meron siyang ikinuwento sa atin. Yun daw pinaka top 1 na customer nila ay hindi pa siya nakaka 50,000 ang kuha sa kanila kasi January na. Pero nung last year dapat ay naka half million na siya. Pero ngayon guys ay talagang tagtumal na talaga. Konti na lang yung mga dinideliver yung mga Pure Gold dito sa amin at tinanong ko kung sino yung pinakamaraming order at sinabi niya ay talagang halos pare-parehas kami at hindi na tumataas sa 5,000, 6,000, 4,000, ganun lang yung mga order ng mga sari-sari store sa Pure Gold nang dinideliver dito sa atin dahil nga sa tagtumal guys. So eto, ano nga ba yung ating diskarte para tayo ay pataasin natin yung ating benta dahil kahit papano ay kailangan naman natin talagang kumita o yung ating target, yung kuta. Pero kahit nga marami kang ibebenta ng mga items kung wala naman talagang bumibili guys, <laughs> kasi tulad nga ng aking sinabi, punong-puno yung store mo pero wala pong bumibili dahil nga tagtumal nga talaga. Ito yung nararanasan natin. At alam nyo ba guys, sa isang <laughs> itong January, patak ng January ay may dalawang sari-sari store na naman nagpatayo dito sa bandang bukanan natin. So mas iigihan pa natin, mas gagalingan pa natin kung ikaw yung nasa katayuan ko ngayon. Kung nakakaramdam ka ng tagtumal sa inyo, huwag nyo pong i-stretch yung sarili nyo, tanggapin nyo ang katotohanan at saka magdagdag po kayo ng another source of income kagaya po sa akin. Kaya pala hindi ako makapag-resign-resign sa aking trabaho guys kasi ang sari-sari store ay taas baba, taas baba yung kanyang sales. Naramdaman ko na noon guys yung sobrang lakas ko noon last year. Ang lakas-lakas ko talaga at talagang dumating na yung isip ko na mayroon talagang makikipag-ano sa akin yung kukumpetensya. So dahil nakikita nga nila yung lakas ko ng tindahan ko, kaya yung ating expansion ay naka-pending muna yung ating ilalagay na items dyan. So marami pa naman tayo dyan sa bodega, pero hindi pa ako naglalagay dyan sa ating expansion guys. So ayun, tulad nga ng aking sinabi, kapag magtayo ka ng sari-sari store dyan sa inyo, sikapin mong mas lamang ka sa iba kaysa dun sa mas nasa huli-huli ka, kasi kung alam mo naman na talagang hindi mo kaya makipagkumpetensya ay huwag ka na pong huwag kang makisabay sa kanilang presyuhan kasi alam mo sa mga ganyan ay talagang uso-uso ang price war. So dito sa atin guys ay balak natin mag-barbecue, kaso nga lang kulang tayo sa time, so hindi kaya ni Mrs. mag-isa kasi may time pa rin guys na dire-diretso yung customer natin na pumupunta dito. So nahihirapan siya. Kung may event dyan sa court ay talagang babawi-babawi kami. Pero yung normal na araw, ang customers lang namin guys ay yung sa school at saka itong nandito. So yung ating kuta kasi dati guys ay na umaabot tayo ng 10,000, 12,000, 13,000 at nadodoble pa minsan yun. So pero ngayon guys ay talagang ramdam na natin, sad to say, Nagre-range na lang po tayo ng 4,000, 5,000, 6,000, ganoon na lang. Pero wag po tayong mag-alala kasi alam na natin nandito naman yung ating mga paninda ay okay lang. So ayun, alam ko naman na itong tindahan ay panghabang buhay at alam natin na habang tayo ay may paninda ay mayroon tayong benta. So ano yun, sir?
Marlboro. Dalawa.
Saglit lang, mayroon tayong customer. Thank you. So ayun guys, ituloy natin yung ating pagbablog. So may customers lang. Yung iba nag-extend pa ng oras. <laughs> Kahit mag-extend ka nga ng oras guys, <laughs> kung wala naman talagang customers na ay sayang lang din yung oras natin. So ayun, at tulad ng ating mga binibigay ng tips sa inyo, sa lahat ng mga nanonood dito sa ating sari sari store, ay ganyan po talaga ang tindahan. Malakas na malakas ka na malakas na malakas ka, ayun yung antayin mo yung araw na hihina ka. Yun yung <laughs> talagang paghahanda mo rin. So tanggap naman natin lahat yun eh, na hindi sa lahat ng oras ay malakas na malakas tayo. So intindihan po natin yan. Basta hindi po tayo na nagpapautang na maraming pautang kapag matumal ay hindi pa rin po tayo talo, at saka hindi naman po tayo nangungupahan. So okay lang din naman yung ating benta kung ganun lang kalaki yung benta natin. Nakakabuhay naman ng ating tindahan kasi ang ating patong ay 15% to 20%. Diyan po tayo nagre-range ng ating patong. So nabubuhay pa rin tayo kasi yung total sales natin ng January guys ay mayroon na po tayo nakuhang ipon na 10%. Kinuha na natin din yung 10%. Halimbawa, nakapagbenta po tayo ng 200,000 sa loob ng isang buwan, ay meron na po tayong 20,000 pesos na itatabi, at saka yung 10% ay pupunta po sa tindahan. So ayun, nagtatanong sila kung saan napunta yung ating mga pera. Tulad nga ng aking binablog noon, ay mayroon po tayong investment ng MP2 Pag-ibig. So doon po tayo nagpupunta, nag-ano po tayo doon. Tapos yung mga ibang other source of income natin, yung ating palayan, ay tuloy-tuloy pa rin guys. So ito yung ating lamang doon sa ibang tindahan na kailangan kapag nagpatayo ka ng tindahan ay huwag mo munang aasahan yung kita ng store mo guys, para hindi ka mahihirapan at hindi lumubog yung tindahan mo at hindi siya basta-basta malugi. So kailangan dapat kasing yung pundasyon ng iyong tindahan ay matibay na matibay, kagaya ng isang bahay na sa na second floor ay talagang matibay na matibay yung kanyang pundasyon. Ganun dapat yung ating i-build up na tindahan para hindi po tayo agad-agad mag-close, kasi napakadami nga po yung Nagtatayo ng tindahan ngayon dahil nga may mga programa ng mga 4Ps, may mga ano dyan, ay mandami pong tatayo ng tindahan. So kailangan patibayin po natin yung ating pundasyon para hindi po tayo basta-basta lulubog. So super so good guys, ay mabenta-mabenta yung ating mga pambata. Kaya punong-puno ang ating pambata dito ngayon guys, ay nakakaramdam nga tayo ng tumal kasi kapag malakas na malakas tayo ay tinatago ko yung mga pambata guys kasi yun nga, matakaw sa oras yung pambata kasi piso, 2 piso, pupunta yan pabalik-balik, 5 pesos ay pabalik-balik. So yun lang muna guys ang ating latest update dito sa ating tindahan. At talagang kahit tayo hindi makakuta ay happy pa rin tayo guys dahil tulad nga ng aking sinabi, hindi naman po tayo nangungupahan. At saka next week, next month ay parating na po yung ating summer at babalik na po yung ating lakas ng ating soft drinks. So tataas na naman yung ating presyo ng soft drinks. Kailangan natin ayusin yung ating mga bote at talagang kulang-kulang na naman yung ating mga bote guys. So yun lang muna. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers na na-inspire sa atin, lalo na yung mga OFW nagme-message dyan sa aking Facebook page kung magkano daw yung ating puhunan. So sasabihin ko sa inyo guys, nag-start lang ako dito ng 30,000 yung ating puhunan. Yung grocery lang guys, 30,000 lang yung ating puhunan sa ating groceries, pero yung ating pagpapagawa ay iba pa yon, mas malaki pa yon yung ating naging gastos dito sa pagpapagawa ng tindahan natin. So yun muna guys, sana magiging malakas ang benta nyo sa inyong lugar. Kapag malakas po ang benta sa inyo ay i-grab nyo na. Huwag nyo pong kakalimutan magtabi o mag-ipon dahil hindi po tayo araw-araw ay malakas. So ayun muna guys, hanggang sa susunod na vlog muna natin. Wala muna tayong konting ganap-ganap ngayon dahil update-update lang po tayo dito sa tindahan. So wag po tayong magpa-scam tulad ngayong aking latest video na in-upload ay marami pa po palang na-scam na kagaya doon sa ating frozen food na nag-ikot dito sa ating tindahan. So ayun, hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!